Hello mga boss, magandang tanghali. Tayo po ay nandito sa Padre Garcia, Batangas. At pupunta po tayo, pakikita ko sa inyo ang napakaraming pamilya ng mabaka at kalabaw. Yan. Dito po sa area nito, sa bandang dulo, hindi na dito po ang mga pwesto ng kalabaw. Kung pupunta kayo sa Garcia, bandang dulo po, yan, nakita po yung mga nakatali, yan po yung lahat inabi nila. Yan mga boss. At dito sa banda ron, may mga baka. Yan, doon tayo, oh, punta, dito po ang pwesto natin mga boss. Yan. Yan mga kalabaw. At punta tayo doon sa mga baka. Yan. Maraming baka doon mga boss. Yan, yung mga sasakyan na yan, yan po ang mga nabili na. Yan, mga mga iuwi na yan. Mga kanya-kanyang nabili na mga boss. Hello. <laughs> Burak ay burak. Ayos. Yan o. Batang bata. Oh, may nagtataho pa.
Nay, titira ko na rin ang pang-atin.
Ayan.
Titira ko ng pang-atin.
Ayan mga boss, lakad-lakad. Lakad-lakad. Oh, may waiting pa mga boss. Ayan oh.
Huwag na, huwag na, huwag na.
Ayan. Oh, ayan oh.
Eh, huwag na rin.
Ayan.
Yan na lang isang magaling.
Ayan oh. Ayan.
Oo. Oo.
Oh, diwata. <laughs> Ayos ah, diwata. <laughs> Ayan.
Dali mo, dali mo na tayo ito. Dali na dalawa ito. Dali na.
Mm.
Pag
Ah, na, ay, na, nakikita ka diwata, naka-live tayo.
hindi na lang bumili ba? Dito ka sa akin ng bike sa bike yan.
<laughs>
Hindi na ako din.
Ayun oh.
Kulang! Hindi na rin na ko sumusubo na sa inyo. Hindi ka nang bili fifty-nine ko. Padre Dayo.
Oh, twenty-six daw.
Sa fifty-nine daw, pabalik sa inyo. Ay, hindi ka pa.
<laughs> Ayos ah. Yun oh.
Aba. Ang bili ko yung fifty-nine daw. Padre Dayo sa isa. Hindi rin twenty-seven dito. twenty-seven dito pa. Oo.
Ano tawad?
Ay, twenty-seven yung lugi pa.
Magkano?
Ito na nga. Sino may tubo?
Papatabla naman.
Sino may tubo? twenty-eight meter, may tubo ko pa yung dali.
Kanina pong twenty-eight minutes sa dami nakakarinig.
Oo.
Okay, kaya, kaya mo ng twenty-eight.
O sige, utangin mo na ng twenty-eight.
Yan mga boss.
Hindi, huwag niya sa ating Huwebes na.
twenty-eight thousand.
Alam ko naman hindi rin kayo magbabayad.
twenty-eight thousand. <laughs>
Oo.
Ako, magbabayad.
Hindi magbabayad.
Ako, lolokohin.
Oy, hindi naman babayaran na. Pasisingil mo ka ng linggo. Ay, yung nagtitinda.
Yan mga boss, punta tayo sa may bakahan. Yan, ang dami oh. Mga may bisiro pa. Mhm. May bisiro pa. Lakad-lakad tayo mga boss. Ito maganda gamitin. Yan maganda, ba bata pa, gam pwede gamitin. Ano ba boss, lalaki?
Lalaki ba? Oh?
Ayan, pwede gamitin sa, sa bukid.
Pwedeng gamitin.
Oo nga.
Maganda mga kuwan.
Bata pa, sakto na edad niya, yung edad niya.
Oo, mga nasa mga tatlong taon.
Oo nga, sa, ganda oh. Ganda bulas, lalaking kuha, lalaking kalabaw.
Ay, lalaking kalabaw.
Lalaki na. Makikita mo sa bulalas.
Wala pang bungay.
Wala pa bunga eh.
Wala pa.
Bata pa nga. Ayun oh. Sakto, eh, ika nga ito, yung babatang na siguro yan.
Hmm, dapat.
Ah, bata na oh.
Mahigit na anim na po.
Yan.
fifty-two five.
Yan mga boss, fifty-two five. Ito mo. Magkano? sixty, eh, sila?
six three five.
Ah, sixty-three ano.
Napakabait.
Mabait. Parang ibang kulay niya, ano? Parang iba.
Tagalog.
Taga, ha? Oo nga. Pero maganda.
Budhi.
Malaki, malaki, malaki bulas. Yun, oh. Maganda, maganda, maganda. Yan po, yan pong kalap yan, mga nabili na yan, nasa truck. Yan. Mga nabili na yan, mga boss. Ito. Yan, mga nabili na rin yan. Ikakarga na sa truck. Yan, ikakarga na. Oh, kapayat. Kapayat. Yan, oh. Yan, ating mga kababayan. Yan, nandito tayo sa parte ng bakahan, mga boss. Yan, ang ating mga kababayan. Pa pakita natin ang transaction dito sa Padre Garcia, Rosario, Batangas. Yan, mga boss. Wow! Wow, wow, wow.
Pa?
Yan. May nagbebenta ng mga kakanin. Oh, may anak pa. Lupit. May tali na kagad. <laughs> Yan ah. May tali na kagad. Yan ah. Galing. Mm-hmm. Bagong anak.
Yan mga boss, oh. Nasa pamilihan, binebenta na mag-ina. Ah, kadalasan po ngayon, itong buwan na ito ay marami po nagbebenta ng mga kung ano-ano mga klase ng mga hayop dahil po malapit, malapit na po ang pasukan ng estudyante. Kaya po kadalasan sa ating mga kababayan ay nangangailangan ng pera pang-enroll sa mga anak. Yan mga boss. Ang dami, oh. Yan mga baka. Ayan, oh. Yan pong nat, uh, totoong buhay. Pagka tuition fee o kaya enrollment ng mga anak ay mabebenta yung mga baka-baka sa paligid ng bahay. Ayan, oh. Sige, lakad-lakad tayo mga boss. Lakad-lakad tayo mga boss. Mhm. Walang sipaan, walang sipaan. Ako, nasusuwagan ba? Sige, lapit. Mhm. Mm, yan. Mhm. Ito, malaki. Yan. Yan, nandito tayo sa transaksyon natin mga kababayan. Ito ang pakita natin. Ito, yan. Medyo malaki-laki ito. Nasa ano siguro ito. Yan. Malaki-laki, no? Malaki-laki.
Kanina pa tawag sa tawag, itutubo na ang dalawang libo.
Malahi. Malahi.
Tatay, may ang baka may lapit may tubo.
Malahi, no?
Hindi, makakalabit ikaw ng bawa. Pagkasi.